Ayan mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat dyan. Tayo ngayon ay may service na maulan na hapon, no? Ayan, baha dito sa ating pinuntahan, no? Mayroon tayong hinatid, mayroon tayong service. At ngayon ay pauwi na tayo mga gawiks. At ito yung ating kakaharapin, yung malakas na ulan. So yan na nga, dito tayo sa Antipolo City, no? Sa may Masinag. At tayo ilalabas papuntang Marcos Highway. Pauwi na tayo ng Marikina City mga gawiks. So yung ating pag-alis kanina, kung saan tayo galing ay wala pang ulan at ngayon tayo ay inabutan na ng ulan sa lansangan. So ayan mga gawiks, samahan niyo ako sa ating biyaheng maulan ngayon. Dito na tayo sa Marcos Highway, no? Yes, ayan, madilim, madilim ang kapaligiran sapagkat dahil sa malakas ng ulan. So yan mga gawiks, ay kanina pa yan umuulan habang bumabiyahe tayo. Kaya lang hindi tayo nag-video, hindi tayo nag-yaw-yaw dahil sa may sakay tayo, no. Ngayon na pauwi na tayo at solo natin ang biyahe. Kaya ito, ngayon tayo ay pauwi na. So buti ngayon mga gawiks, eh, wala tayong traffic dito, no. Madalas itong crossing na yan, ayan, yung crossing ng Sumulong at itong Marcos Highway, yun ang masyadong matraffic tuwing hapon mga gawiks. At ngayon medyo hindi na ganong matraffic. May construction dyan mga gawiks sa crossing. Sa crossing mismo may construction. May hukay dyan. Kaya dito madalas ang traffic pag ganitong oras. Pero ngayon ay himala. Sa malakas na ulan, di tayo na traffic dito masyado. Nandito na tayo malapit sa kanto.
Go, go, go! Ayan na mga gawiks, nakago na tayo at kakaliwa nga tayo dito, no. Yan ay papunta ng Marikina City. So yan, sana ay yung ulan ay huhina na. Ayan, medyo mayroon tayong nakitang liwanag doon sa kabilang side. Pero dito sa pupuntahan natin, mukhang ma maulan pa. So yan mga gawiks, no, dito ay diretso na to ng Marikina City. Itong Sumulong Highway na to, no. Yan, dire-diretso na to hanggang doon sa papuntang siyudad ng Marikina City. Pag ito ay diniretso mo mga gawiks, ay tatagos ka na nito doon sa Katipunan, sa Aurora, papuntang Cubao. So ngayon tayo ay diretso muna at doon na tayo kakanan. Dito sana mga gawiks, yo, pwede tayong kumanan dyan papunta doon sa ating uuwian. Pero dahil sa malakas ang ulan ay iwas tayo dyan, baka may baha dyan. <laughs> Madalas bumabaha dyan mga gawiks. Dahil may creek dyan, may creek. So diretso tayo ng Sumulong Highway. Yan dito maluwag. Ayan, maluwag nga kahit malakas yung ulan. Ayan, lumalakas, lumalakas ang ulan. Guys, malapit na tayong kumanan dyan. Kakanan na tayo dyan, papunta doon sa ating uuwian. So yan, wala pa rin tigil ang ulan. Ulan-ulan pa rin. So dito mga gawiks ay sakop ng Cainta ito. Itong ating dinadaanan ngayon, no. Yan, Cainta. Napagitnaan siya ng Antipolo at Marikina City.
May palengke dito mga gawiks na talagang minsan dito ay matraffic, pero ngayon na uh, dahil sa maulan wala <laughs> masyadong tao sa lansangan. Ayan yung palengke nila dito. Ayan, mga manukan, isdaan. So dito mga gawiks ay palabas na tayo, no, dito sa Barangay San Isidro. Cainta ito, Cainta. At pagtawid natin dyan sa creek, yan ay Marikina City na. So ayan, masikip, masikip yung kabilaan, kabilaang kalye, no. Ayan, so dito yan. Paglabas natin, yan, hayahay na ang daan dyan mga gawiks, Marikina na ito. Ayan, pagtawid natin dito sa creek na to, no. Dito maluwag na, at dito nga itong kalye na ito mga gawiks ay may tunnel sa ilalim to. Malaki ang tunnel nito na drainage system na project ng Marikina City para sa hindi mabaha ang kalsada, no. Ang tubig ulan ay sa ilalim na iipon. Doon na i-stock. So ayan, tayo ay tuloy-tuloy ang biyahe na kahit maulan. Walang hintong ulan sapagkat ayan yung kalangitan, madilim-dilim pa rin. Marami pa rin nakikitang pwedeng bumagsak na ulan, no, na tubig. So yan mga guys, dahil sa crossing ay tayo medyo nahinto, no. Yan, medyo matraffic kapag ka crossing at tayo ay tatawid dito, tayo ay didiretso. Diretso, diretso lang.
Pwede rin tayo doon kumaliwa mga gawiks. Kaya lang may stoplight doon. So dito tayo dadaan sa plaza ng Barangay Marikina Heights. Ito yung madalas nating dinadaanan, no, na maraming mga punong kahoy. So ayan, tayo ay nandito na sa Barangay Marikina Heights at dito marami na tayong makikitang mga punong kahoy. At yan na, malapit na yung kanilang plaza na madalas maraming taong namamasyal dyan. Pero sa dahil sa maulan, <laughs> mukhang walang tao dyan ngayon. So ayan, ang kanilang plasang nasa lalom ng mga punong kahoy, no? Yan, yan. So yan mga gawiks, tayo ay malapit na sa ating uuwian. Walang katao-tao ang plaza mga gawiks. Nalagpasan natin wala tayong nakitang mga taong namasyal, <laughs> nagtambay dahil maulan nga.
So yan mga guys, tayo ay nandito na sa ating uuwi ano. Tayo ay papasok na doon sa loob sa ating uuwian. So ayan, hanggang sa dito na lang tayo, no? Ayan, simula nang tayo umalis na maulan at pagbalik, maulan pa rin. So yan, hanggang dito na lang muli. Masayang buhay sa lahat yan. Bye bye, yahoo! Tayo ay paparada na.